For today's video guys, raraket tayo ngayon dahil merong order sa akin na 40 pieces na pancake. Eto nga, kasama ko ngayon yung pamangkin ko na si Emil. Nagpasama ako sa kanya para bumili ng 2 kilong harina dito sa bakery. Medyo matagal na rin nung huli ako nagluto ng pancake kaya nagulat ako sa presyo ng harina ngayon. 57 na isang kilo. Ito nga, 2 kilo yung nabili ko. Hindi ko alam kung kakasya to sa 40 pieces na pancake. Napadaan nga kami rito sa milk tea shop na to. Nagpabili nga yung pamangkin ko dahil paborito niya daw to milk tea. So dahil minsan lang naman at buti na lang, mura yung mga milk tea ngayon. 29 pesos lang, makakabili ka na ng isang bote. Grabe ang mura na. Dati mahal nito, nasa 100 plus to. Kinabukasan, maaga ako nagising para timplahin na kagad tong pancake dahil ngayon nahabol ko yung oras. Iniisip ko baka hindi ako umabot. 9:30 kasi kailangan tong hotcake, kaya lang 7 a.m. na ako nakapag-umpisa magtimpla kasi nagkulang ako sa sangkap, kulang ako sa asukal, kaya si Ermat bumili pa sa palengke. Isa pa, medyo mahirap lutuin o timplahin tong ganto karami na pancake. Nakakangalay siya sa kamay. Kaya wala na akong sinayang na oras. Hinalo ko na ng hinalo para nang sa ganun madurog agad yung mga harina at makapag-umpisa na ako magluto. Maya-maya ganito na yung consistency ng pancake natin. Medyo may buo-buo pa kaya kailangan durugin muna yan lahat. Pag wala na yung buo-buo, pwede na natin umpisahan yung pagluluto. Kaya nung okay na yung pancake ko, wala na akong sinayang na oras. Nag-umpisa na kagad ako magluto dahil medyo marami-rami akong lulutuin. 40 pieces na pancake yung kailangan ko. Medyo mahirap to kasi isa lang yung kalan na gamit ko. Kaya dahil isa lang yung kalan ko, ang ginawa ko na lang, nilakasan ko na lang yung apoy para kahit papano medyo mabilis siya maluto. Yung pancake nga pala to gagamitin ng mga batang INC o Iglesia ni Cristo sa kanilang activity.
30 na. Hindi ko pa tapos lutuin yung hotcake. Kailangan ko pang lulutuin, no? Tayo dyan, baka di tayo umabot. 9:30 kailangan yung hotcake.
So yun guys, 8:30 na ng umaga at marami-rami pa akong lulutuin. Halos nasa kalahati pa lang ako. 9:30 kailangan tong hotcake kaya kailangan matapos ko na to kagad.
Alas 9 na, pero 10 hotcake na lang lulutuin natin, guys.
At dahil 10 hotcake na lang ang kailangan ko, pinagbentahan ko na tong bata na to. Nung una kasi may mga bumibili, hindi ko pinagbebentahan. Iniisip ko kasi baka kapusin. Maya-maya pa natapos ko na rin yung 40 pieces na hotcake. So ready na to at pwede na to i-deliver. Ito nga pala yung gagamitin ko motor, NMAX yan. N maximum level. <laughs> Dito ko nga pala to sa lokal na to di-deliver tong pancake na to. Ito nga pala yung lokal ng Santa Lucia, distrito ng Quezon City. At ito nga pala yung magre-receive, yung tropa ko si Lawrence. Siya yung PD1 ng lokal, de charot lang. So yun guys, hanggang dito na lang muna tong video na to. Salamat sa mga nanood.